Ganyan magkano?
Patingin nga.
Nire-rescue nila.
Ayan. Ayan na, ang baha. Ayan, oh. Ayan. Taas na, oh.
Saan po kayo dyan? Sa dulo po ba?
Alam, taas na pala ng tubig, ano. Lulusong yan sila ngayon dyan.
Ayun sa dulo.
Obligado sila lumusong. Oh.
Hindi na, nakita na daw tayo ng asawa niya.
Ang lalim na oh.
Ang palutang yan.
Ha? May nirescue yata na ano, magnan baka may nirescue na magnanay.
Ha? Saan?
Doon sa baba pa daw. Dapat may tali.
Okay lang, basta may second floor.
Hindi, hindi mo sure din kasi pata umulan pa eh. Pat magdamag pa to.
Kasi yan, alerto mga rescuer. Kaya, saan na sinakyan nila?
Ayun po ba, ano yun?
Ha?
Yung fire, ano, fire truck. Nag-alangan pa yung isa paglusong eh.
Sino, sino?
May rescue yata doon sa unahan. Nag-alangan pa lumusong yun si ate. Ah, yan na. Ano yun? Ah, baka magna magnanay yata. Mm, siyempre. Oo nga, lalim na eh. Magdamag pa tong uulan, tataas pa ng tataas yan.
Taas na nga, oh.
Oo, mataas na.
Taas na, may mga rescuer na nga, oh. Mga rescuer na na nag-aano.
May nagpaparescue eh.
Ah, meron yung sa dulo?
Mm, may nagpaparescue daw. Nako, busy na nga dito, may nagpaparescue, nag-away pa kayo dyan. Oo nga, may baby magnanay nga daw.
Diyan, sa, la sa loob.
Oo.
Yan na baby, oh.
Ay, ayan na yung baby, oh.
Bagong panganak pa yata. Ayun.
Bagong panganak nga.
May nagbibibi dyan.
Opo, ay bagong panganak nga.
May bibi ah. Yung boy, may bibi, may bibi, bibi.
Oo, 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 walang payong, dahan-dahan. Bata, walang, naku, wala pang payong. Tay, payungan nyo. No. Ayan. Wow, hala, kaedad lang ng bibi namin. Ang payong hindi pa maayos. Payungan nyo. Ayan, na-rescue na. Mabasa pa yan. Dapat tinabunan pa ng husto. Wawa naman si baby. Ayan. Oh, ayan, na-rescue na nila.
Dito ka pa sa may bubong.
Ayan, uwi na tayo. Ang taas na din ng tubig. Ayan, no. Taas na. Guys, uwi na tayo, guys.
Tatay rin ako.
May nirescue na doon na magnanay. Kaedad lang din ni Bibi yung bata.
Saan, saan banda?
Ayun, oh, ayun, oh. Na ano, oo.
Sobrang lalim na. Lalim na.
Ayan, pauwi na ako. Okay, guys, thank you. Ingat.